Hi guys! Mag-unboxing tayo. Galing Temu. Underwear. <laughs> Okay. So, meron tayong avocado eye mask. Ayun. <clears throat> Ang init. So, ito siya guys. Oh. Ay, puki ni Juan. Nahulog. Mainit siya. Ayan. So, dapat ilagay ko muna sa ref para malamig. Kasi, sa ano to, sa mata. Mahal kaya to? Yung Hydrating Lifting Firming Cream. In-order ko rin siya. Mahal to. Pero, paano ba to? Buksan ko na ba? Sige, buksan natin. Lahat to ilalagay muna natin sa ref para lumamig ng konti. Mm, paano ba to? Ayun. Hmm. Bango. Paano ba ito kukunin? Ah, okay. Kailangan, kailangan i-press mo siya dito tapos may lalabas dito sa taas. <clears throat> Dumating din siya finally. Ito din. Ayan. Collagen and Biotin Facial Mask. Sa Temu to galing guys. Sa Temu ko pala in-order. Ayan. Hmm.
Oh, init. Malagkit. May umano, may lumabas. <clears throat> Tapos, yung the last, umorder ako ng boxer. Kasi nagustuhan ko siya. Pero parang, oh my God, bakit malaki yung nilagay? Ito siya, guys. Pero mukhang hindi ito mag, hindi ito yung size ko. Tingnan mo, sabi ko medium. Large to eh. Ay, nako na lang. Yan. Yung iba sakto, yung iba hindi. <laughs> Three colors. Bali, anim siya. Pero hindi to yung size ko. Pero yung itim, parang okay. Kaya lang yung iba, ibang size, pinaghalo nila. Mm, ito maliit. Pero itong ano, tingnan mo, iba talaga. So that's it, guys. Ito yung mga in-order nating pampa-beauty. Mag-try tayong gumamit ng mga cream-cream kasi tumatanda na tayo. Kailangan nating alagaan yung ating face. Ang ating face. So that's it for today. Thank you.